Inaano mo nga muna ni ano ng
May ahas po. Oh. Ang boss idol, may ahas. Ayun po. Oh. Ayun na, ito. Ano po kayang klaseng ahas ito? Mga boss idol. Laki. Oh, baka biglang mangagat. Hop.
Baka nga naiwan na sa mukha nito. Ilang beses siya kagat, nakagat din ng ahas.
Iikot po ako. Ayan. Nagalit siya. Kilala niyo po ba kung anong klaseng ahas ito, mga boss idol? Ayan po. Kaya hindi siya naalis. Baka may itlog siya dito. Ayan po. Makatakot ah. Oh! Oh! Gagalit. Ano po kaya klaseng ahas ito? Ikutan ko po dito sa kabila. Ayan oh. Laki. Comment po sa mga may kilala po sa ganitong, pamilyar sa ganitong klase ng ahas.
Kaya mo lang siya.
Ayan po. Kinakalhuwi ng aso kanina pa. Oh, kaya hindi siya naalis.
Taleng.
Ayan.
Taleng.
Ang gagalit ah. Buwis buhay. Um, oh! <laughs> Nanununggab. Ano ba klase ahas to? Ang laki oh, boss idol oh. Yan po. Oh. Live. Ba, parang aabutin ako. <laughs> Oh, huwag ka. Gagalit oh.
Sino pag nandyan siya?
Laki, boss idol. Laki mga boss idol, oh. Ano pong klaseng ahas yan, oh? Familiar ho ba kayo sa ganitong ahas? Laki po, oh. Ay. Sige po, alis na po ako at baka ho delikado ito. Delikado. Sige po, paalam na po mga boss idol. Iwanan ko na siya.